Ano? Konti na lang.
Konti na lang. Malapit na.
Top, top or bottom?
Para kita lahat. Siyempre top.
Top?
Yes.
Ah,
Lamig.
lalamig ka, ma'am.
Mm.
Yan ang pinakamahina eh.
Ang bango kuya. Ay, ang bango mo talaga kuya.
Oh, nahihiya ako.
Kasi kuya, may gagawin ka ba bukas?
Gagawin bukas?
Mm.
Wala naman. Bakit, ma'am?
Kasi 'di ba, mag-isa lang ako dun sa apartment. Baka gusto mong mag food trip or oo.
Food trip? Ito yun. Ito yung medyo sweet. Kailangan inaalog muna.
Para mas magandang inaalog.
Oo. O sige, ito na lang.
Mas
Bigay ko sa'yo to.
gusto ko pa rin yung pabango.
Ito kasi bawas na eh.
Gusto ko yung ganyan.
O ito, bigay ko na lang din sa'yo to. Ayun o, Amnesia.
Para maalala ko yung amoy mo.
Ayan.
Kuya, pwede bang papatay na lang po ng ilaw?
Ilaw? Sige, ma'am. Ayaw ba ba may ilaw?
Ah, ay hindi. Pwede bang pabukas na lang ako ulit? Kasi mas gusto ko yung lights on eh.
Lights on?
Oo naman, para kita yung lahat. Tingnan mo, para maano, makita natin yung daan.
Sa bagay, sa bagay.
Tapos, 'di ba?
Okay, okay.
Mas maganda pag maliwanag eh.
Top,
Para kita lahat.
top or bottom?
Siyempre, top.
Top? Ah, gusto mo talaga yung mataas, no?
Yes, mas gusto. Mm, gusto ko kasi yung naaabot ko lahat na gusto ko.
Gusto mo yung nasa taas. Oh. Ay.
Kaya mas gusto ko yung nasa top ako.
Mm.
So,
Nahihiya tuloy ako sa'yo, ma'am.
bakit?
Wala lang.
Bakit naman?
Ikaw hindi ka naman mahiyain, no?
Hindi naman. Ikaw po ba? Anong gusto mo? Top or bottom?
Kahit saan ako, okay lang eh.
Ah, kahit saan?
Oh, ayan, namatay.
Ay,
Namatay ilaw.
kahit saan?
Sira kasi yung ilaw eh.
Ah, tara na. <laughs> Kahit saan eh.
<laughs> Ma'am, baka may magalit ah.
Ay, hindi. Sabi ko, I mean, kahit saan, ah, nasaan na ba tayo? I mean, nasaan na tayo?
Ito na, pa BGC na. Pa BGC.
Ah, okay. Malapit na tayo. Oo, malapit na.
Oo, malapit ka na ba? I mean, malapit na tayo, no?
Oo. Hindi ako masyadong ano dito eh. Basta pag nag-book na ako, yun na siya.
Ah. Ah.
Hindi ako familiar masyado sa ano pa, yung BGC masyado.
Mm.
Kumain ka na ba?
Kumain, ma'am? Hindi pa.
Oo.
Pero baka sa bahay na. Gugutom ka ba, ma'am?
Ah, parang gusto kong kumain eh.
Gusto mo kumain?
Kumain sa bahay kasi nakainom ako, 'di ba?
Ah, sa bahay.
Gusto ko kumain.
Oo. Gusto mo ba yung masabaw? May sabaw na mainit, ganun.
Oo, yung may sabaw na mainit.
Sabagay.
Masarap kaya kumain.
Masarap kumain, no? Lalo pag nakainom, no?
Sobra.
Solid yan. Lalo na pakatapos mong uminom.
Oo. Buti ma'am tumigil na yung ulan, no?
Oo nga eh. Di ba kanina, umaano?
Oo, lakas ng ulan kanina nung umalis ako sa amin eh.
Oo nga eh.
Kanina ba? Hindi ka naman naulanan, no?
Hindi naman.
Kanina? Mm. Ano yung favorite ano mo?
Nilalamig ako. Mm.
<laughs> Ano yung favorite position mo pagka nagtatrabaho ka? Ano yung gusto mong maabot? Ano yung gusto mong maging posisyon pagka nagtatrabaho ka?
Ah, okay. So, gusto mm.
Ano yung favorite position mo sa trabaho? Ano yung gusto mong maging posisyon?
Ay, syempre gusto ko yung ano, yung mataas na position kasi minsan pwede ka nakatayo, pwede ka nakaupo, di ba?
<laughs> Hindi yun!
O bakit?
Yung ano ma'am, yung ano, yung posisyon sa mga trabaho, ganyan.
Di ba? Ah, okay.
Manager, ahente, ganun.
Kaya nga, di ba, pag sa manager or sa kung kahit ahente ka, syempre matik yan, di ba? Pwede ka nakatayo lang, pwede kang nakaupo, di ba?
Ah. So kahit anong posisyon gusto mo, okay lang sa'yo?
Grabe ka naman, kuya, kung ano-anong pinag-iisip mo dyan eh.
Hindi.
Posisyon nga, di ba?
Kaya nga.
Posisyon. Pero kung ikaw, pero kung gugustuhin ko yung posisyon, yung, syempre yung mataas na, di ba?
Ako? Oo, sabagay. So gusto mo top, tapos mataas na posisyon.
Mataas. Mm.
Nakatayo.
Yes. Yung nakatayo ka lang.
Nakatayo. Okay lang ba maging friend tayo?
Oo. Oo naman.
Okay lang.
Oo naman. Mamaya kukunin ko yung ano mo. Uy, thank you talaga.
Okay lang, ma'am.
Mm. Buti na lang na-timingan kita, kuya.
Buti nga na-timingan kita. Sa akin ka napunta. I mean, <laughs> ano, ako na lang yung nasakyan mo. I mean, ano,
Ano ba talaga?
buti na lang ano, pumayag ka na free ride kaysa dun sa hinihintay mong mag-a-accept sa'yo ng booking
Ah! Ang sarap kaya nun.
ng
Yung may free ride.
free ride.
Yes.
Mahilig ka ba sumakay?
Oo naman. Sumakay sa sasakyan.
Ah, sasakyan. Sa motor, hindi.
Sa motor. Sakto lang.
Oo, sakto lang.
Oo. Pero mas maganda yung nasa sasakyan ka eh.
Nasa sasakyan.
Oo naman, matik.
Anong sakay ba gusto? <laughs> Sa likod o sa harap?
Ah, okay.
Sa likod o sa harap?
Mas maganda kung nasa harap ka eh.
Nasa?
Nasa harap. Kasi pag nasa likod ka, parang nakakahilo.
Nakakahilo pag sa likod, no?
Oo, kasi umaalog-alog talaga yung kanina eh.
Hmm.
Napapasuka nga ako kanina kasi di ba nakainom ako?
Oo.
Kanina habang nakasakay ako, nasusuka ako. Kasi umaalog yung pag nasa likod.
Hmm. Oo.
Kaya mas maganda nasa harap.
Ah, gusto mo talaga harap, no?
Oo. Mas maganda nasa harap.
Ang lamig.
Lalamig ka, ma'am? Yan ang pinakamahina eh.
Ang lamig, kuya. Ay, ang bango mo talaga, kuya.
Oh, nahiya ako.
As in, ang bango mo.
Ha?
Ang bango.
Bibigyan na nga kita mamaya ng ano, ma'am, perfume.
Ah, ang lamig. Ano ba yung ilaw mo?
Ha?
<laughs> Yung ilaw mo talaga, bumubukas talaga siya eh, no?
Ah, bumukas ulit. Siyempre. Wala ka bang dalang jacket?
Wala eh.
Ba't nagdadala ka kasi maulan, oh?
Andyan ka naman eh.
Eh!
<laughs>
Wala akong dalang jacket, ma'am.
Ay! Wala ka man dalang jacket.
Wala akong dalang jacket eh.
Kala ko, pwede na kahit ikaw eh. <laughs> Kala ko pwede kahit ikaw na lang.
Ha? Ano?
Ang maging jacket ko.
Grabe.
Kuya, may gagawin ka ba bukas?
Gagawin bukas?
Mm.
Wala naman. Bakit, ma'am?
Kasi 'di ba, mag-isa lang ako dun sa apartment. Baka gusto mong mag food trip or oo.
Food trip?
Food trip na lang tayo kasi 'di ba, sinabay mo naman ako dito ngayon. So, ang layo-layo mo.
Hmm.
Tapos, ano, para, oo naman, pwede naman, syempre.
Libre mo ba yan?
Eh, sa bahay lang naman din yun eh. Ako lang naman yung tao dun.
Tsaka ma'am, baka mamaya, ma'am, merong ano dun, ha?
Wala. Ako lang naman yung tao dun eh. Para, yun. Gusto pa kasi kita makilala pa ng, yun.
Gusto mo akong makilala? <laughs> Ah.
Makilala pa. Ayun. Para may bonding naman tayo. Tsaka ano, pasalamat ko na lang din kasi nga, yun. Sinabay mo din ako ngayon.
Sige, ma'am, check ko. Tapos ano?
Mm.
Ah, ano, ma'am, text na lang tayo, ganun.
Oo. Sige.
Mahilig ka ba, ma'am, gumala-gala, ganyan?
Oo naman. Ikaw, saan ka lagi halos dito?
Wala, paikot-likot lang din ako dito, ma'am. Basta kung sino yung makuha ko, ganyan.
Ah, okay.
I mean, yung mga free ride, ganyan.
Ah, grabe ka naman. Andito lang naman kasi ako eh.
O sige, bukas sige, bukas pagka, ano, pagka may lakad ka, i-free ride ulit kita.
Naghahanap ka pa ba? Mm. Yeah.
Gusto mo ba yun? Libre.
Oo naman. Free ride ba?
Free ride.
Ah, okay. Sakto. Solo lang naman ako dun sa bahay.
Ha?
I mean, hindi. Di ba yung free ride?
Oh, free ride nga. Ano, solo sa bahay?
Hindi, I mean ano.
Ah, dahil wala kang kasama doon, pwede kang gumala.
Oo.
Ah, okay.
Diba? Baka ano natin. Go ah.
Okay, gets, gets.
Kung ano-anong pinag-iisip mo.
Reyna? Reyna pangalan mo, no?
Oo.
Reyna.
Ano nga ulit pangalan mo?
Ano, ma'am? Ano na lang, Chillee na lang, Chillee.
Oh,
Yun din yung pangalan ko sa ano, sa page ko.
Chillee. Ah, okay. So, follow na lang po kita mamaya.
Ma'am.
Hindi na ako uuwi sa bahay. Gusto ko na lang sumama sa'yo.
Hello, saan kita dadalhin? Saan mo ba gusto magpunta? Malapit na ba tayo, ma'am?
Oo.
Sige.
Uy, ingat ka kuya.
Ingat ka din. Layo mo pa naman.
Oh. Ano?
Layo mo pa naman.
Hindi, malapit na ako ah.
Malapit ka na.
Oo, malapit na.
Sobra.
Malapit na sa sobrang lapit na sa bahay namin.
Ah.
Ikaw kuya.
Hindi, I mean, ano, syempre, hindi ko kasi alam yung sa inyo, kaya tinatanong ko kung malapit na ba talaga.
Oo, malapit na.
Grabe ka naman.
Konti na lang.
Ano? Konti na lang?
Konti na lang. Malapit na. Uy, grabe ka kuya.
Wala, natatawa.
Kung ano nang pinagsasabi mo, ay pinag-aano mo, iniisip mo.
Natatawa lang ako eh. Konti na lang.
Konti na lang. Kuya, doon na lang ako kuya.
Saan mo? Ayun, sa tawid na yan.
Ah, sa tawid.
Ah, lapit mo lang pala.
Ay, thank you ah.
Hmm?
Thank you.
Okay lang, ma'am.
Mm.
Basta okay lang, upload ko to ah.
Oo naman.
Walang magagalit, safe, single.
Ah, safe. Safe na safe.
Safe na safe, sige.
Yes, sir. Mamaya ah.
Mamaya, ano?
Oo. I mean, kukunin ko yung ano, yung, oo, pabango.
Ay, yung pabango. Okay.
Kung ano-ano pinag-iisip. Ano?
Ang layo pa pala na inikot natin. Dito ka lang pala.
Mm, opo.
Wait lang, ma'am. Ito bibigay ko sa'yo.
Sakit ng ano ko, ang likod.
Nang likod.
Parang pagpahilot ako.
Pahilot.
Ay, hindi. Sumakit yung ano ko,
Nagpapamassage ka rin ba? Yung?
yung likod.
Ano yan, ma'am? Kakasayaw mo yan eh.
Kanina.
Oo.
Kaya,
Ito yun. Ito yung medyo sweet.
ah, okay.
Ito. Kailangan inaalog muna.
Para?
Para ano.
Mas magandang inaalog?
Oo. Oh, amoyin mo muna to.
Sa patingin. Ay, oo.
Ano mas gusto mo? Ito?
Mabango. Mas gusto,
O sige, ito na lang. Bigay ko sa'yo to.
oo.
At kaya lang ito kasi bawas na eh.
Gusto ko pa rin yung pabango.
Ito kasi bawas na eh.
Baka gusto ko yung ganyan.
Oh. Oh, ito. Bigay ko na lang din sa'yo to. Ayan oh, Amnesia.
Para maalala ko yung amoy mo.
Ayan.
Ang bango talaga nito. Eto na yun.
Oo, Amnesia.
Promise. Sobrang ano talaga. Ito mo.
Nahiya tuloy ako.
Promise. Ang bango niya talaga. Wala akong masabi. Yung sa ano ah, yung sa link. Saan ka ba makakabili ng ganito?
Sa ano ma'am? Sa TikTok meron din tsaka sa Shopee.
Ah, okay.
Okay, message mo na lang ako. Sige, papadala na lang kita.
Oo, kasi for sure, ano to.
O kaya naman, pagka bumabiyahe ako, bigay ko sa'yo.
Kasi ang bango talaga, promise. Ang bango talaga.
Bigay.
Yung, eto yung gamit mo, 'di ba?
Oo, yan.
Eto.
Amnesia.
Eto yun.
Oo.
Yun. Sobrang bango.
Yung ano ma'am, sige, pagka bumiyahe ako, idaan ko sa'yo to.
Tsaka ang tagal ng amoy. Hmm. Mm.
I-text na lang kita, daan ko sa'yo yung bagong ganyan. Pero sa ngayon yan muna.
Oo.
Ha?
Mm. Ah, sige.
Sige ma'am, thank you. Ingat ka.
Uy, thank you, ah.
Thank you.
Bye-bye.
Apir. Apir.
Nice to meet you. Oh, nasaan na yung Facebook mo? Mamaya.
Ah, sige.
Ay, ito pala.
Pwede mo rin ako ma'am i-chat sa ano sa page. Chillee, Chillee.
Okay.
Yan.
Ah, ikaw 'to?
Oh, yan.
Ay, nice. Talagang vlogger ko pala talagang legit.
Ayaw mo kasi maniwala eh.
Buti na lang pala, no?
Ayaw mo kasi maniwala eh. Totoo nga yan.
Okay. So, vlogger ka po talaga pala. Matagal ka na po nagba-vlog?
OMC. Ano lang, 1 month.
Ah, okay. Ang daming followers.
1 month. Konti pa lang yan, syempre. Tataas. Sana tumaas pa.
Dito lang kita i-message.
Oo, dyan mo lang ang message para ma-reply na agad kita. Basta Reyna, Reyna yung pangalan, no?
Ayan. Oo, oo.
Oh, sige, ma'am. Sige.
Uy, kuya, ano ah. Thank you po ulit.
Thank you.
Bye na.
Bye-bye.
Thank you.
Ingat, ma'am. Ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.